Sa nakaraan nga nating video ay pinag-usapan natin, di ba, yung isang kaso na umabot nga ng 15 taon bago naresolba. Well, ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay isang kaso na inabot lang naman ng 35 taon bago tuluyang nabigyan ng hustisya. Well, yes guys, isang kaso na nangyari noon pang 1985, biruin nyo, at naresolba itong 2020 lamang. Siguro nga ay marami sa inyong nanonood ngayon, hindi pa pinanganak nung mangyari itong krimeng ito. Well, mabuti pa ay humanap na kayo ng komportableng lugar para nga matutukan ninyong maigi itong ating video dahil siguradong magiging kapanapanabik ang bawat detalye na aming sasabihin ngayon. And with that, mabuti pa, huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin. Mabuti siguro ay simulan natin itong kwento sa bisperas bago nga mangyari itong krimen. December 31, 1984, nagdesisyon noon si Tanya na salubungin nga ang paparating na bagong taon sa isang lokal na bar malapit sa kanila. Kasama niya naman noon ang kanyang pinsan, si Venita, at yung asawa nito. Siya nga pala, tandaan nyo itong mga karakter na binabanggit namin para nga hindi kayo maligaw sa kwento dahil paulit-ulit namin silang mababanggit. Sa mga sandaling yon, ikakahiwalay lang ni Tanya sa kanyang kinakasama, si Tim. Naiwan sa kanya yung higit isang taong gulang nilang anak, si Timothy. Pansamantalang nakikituloy noon itong mag-ina dito nga kay Venita at sa asawa nito. Hapon ng araw na iyon nga bago sila pumunta doon sa bar, iiniwan ni Tanya at ni Venita yung kani-kanilang mga anak nila sa isang night daycare kung tawagin. Alam niyo, isang lugar to kung saan nga pwedeng pansamantalang iwan at ipaalaga nga ng mga magulang yung kanilang mga anak. Kung sa bagay nga, parang baggage counter ito kumbaga. Well, syempre, hindi nila mababantayan yung mga bata sa bar kaya iniwan nga nila doon. Sa mga naging sanaysay, talagang naging napakasaya nung gabing yun nga sa lahat ng mga pumunta doon sa bar na yon para nga salubungin itong bagong taon. Sa kwento nga ni Venita mismo, marami raw kakilala si Tanya na nakita niya rin doon sa bar na pumunta. May mga programa, may mga palaro, may sayawan at syempre dahil bar ito may inuman. Ngayon, pagsapit ng alas 11, isang oras nga bago magpalit ng taon, nagsabi na itong si Venita sa kanyang pinsan na uuwi na nga silang mag-asawa. Sumagot naman si Tanya sa kanya na hindi muna siya uuwi o hindi muna siya sasamang uuwi. Magpapaiwan daw muna siya at nakisuyo pa nga itong si Tanya na kung maaari umano ay isabay na nilang sunduin sa daycare si Timothy. Bagay na sinangayunan naman itong si Venita dahil nga susunduin din naman nila yung anak nila sa mga sandaling iyon. Well, bago nga umalis itong mag-asawa, muli pang tinanong nitong si Venita yung pinsan niya kung talagang hindi raw ba siya uuwi.
Eh wala kasi siyang kasamang pauwi noon dahil sumakay nga itong si Tanya doon sa sasakyan nila Vinita noong pumunta sila. Well, sabi naman nitong si Tanya, eh bahala na raw siya. Magpapahatid na lang daw siguro siya sa mga kakilala niya doon o kung sino mang pwedeng maghatid sa kanya. At pagkatapos nga noon, tuluyan nang umalis itong si Vinita kasama nga yung kanyang asawa. Wala siyang kamalay-malay na yun na nga ang huling pagkikita at pag-uusap nilang magpinsan. Simula bata, alam nyo, eh sabay nang lumaki itong si Tanya at Vinita hanggang sa kolehiyo nga magkasama pa sila sa dormitoryo kaya talagang napakalapit nila sa isa't isa. Well, ang turingan nga nila eh hindi nga parang magpinsan eh, kumbaga mas malapit pa sa magkapatid. Ganon ang kanilang turingan. Ngayon, umaga ng araw na yon, January 1, 1985 na nga, eh nagtaka itong si Vinita dahil hindi umuwi si Tanya. Pero syempre hindi naman siya agad nag-alala dahil ang nasa isip niya ay baka nakitulog na nga ito sa mga kaibigan niya. Hanggang sa isang balita ngayon yung dumating sa kanya. Tanghali sa mismong araw din na yon, pumutok nga yung isang balita na natagpuan umano itong si Tanya sa isang kalye na nakahandusay at sa kasamaang palad, wala na nga siyang buhay. Bandang alas 3 umano na madaling araw ng January 1 nga, isang residente kasama yung kanyang anak yung pupunta sana sa isang veterinary clinic dahil nga sa emergency na nangyari sa kanilang aso nung mapadaan sila sa kinaroroonan nitong si Tanya. Nung una, sabi nila, akala nila eh parang mannequin lang daw na iniwan sa tabi ng kalsada itong kanilang nakita. Pero nung nilapitan nga nila, eh totoong tao pala. Alam nyo, sa gulat nga nila, eh napabalik sila sa kanilang bahay at tumawag ng mga pulis. Kawawa naman yung aso, nakalimutan nila na nasa emergency din pala. Well, pagdating ng mga otoridad doon sa lugar, nadatnan nga nila yung nakatihayang katawan nitong babae. Bahagyang nakababa nga yung kanyang saplot, nakaangat naman yung kanyang pang-itaas. Isang indikasyon nga ito na talagang, alam nyo, kinursonada ito. Nawawala rin yung kanyang mga sapatos. Sa tabi niya, na-recover nga nila ang ilang napakahalagang mga bagay na magagamit bilang ebidensya dito. Nakuha nila ang isang blue towel na may bahid ng dugo. Sa hindi nga kalayuan ay natagpuan din nila yung kanyang nawawalang sapatos at handbag kung saan nga nandoon yung kanyang ID. At base nga dito sa pagkakakilanlan nitong babae, eh walang kaduda-duda itong natagpuan na wala ng buhay ay walang iba kundi si Tanya McKinley, 23 anyos lamang. Naulila niya nga noon ang isang taong gulang niyang anak, si Timothy.
Sa pagpapatuloy nga nitong investigasyon para dito sa kaso, nagkaroon sila ng ideya na hindi nga sa lugar na yon pinaslang itong si Tanya. Wala kasing kahit na anong dugo doon sa lugar. Isang implikasyon ito na tinapon lang siya doon ng kung sino mang suspect sa kaso. Bukod doon ay wala ring implikasyon doon sa lugar na nagkaroon doon ng komosyon. Kaya nga talagang sigurado sila na itinapon lang doon itong biktima. May nakita rin silang gasgas sa katawan ng biktima at ilang bahid nga ng balat ng tao doon sa semento malapit sa kung saan nga siya nakuha. Well, ang ibig sabihin raw nito ay pagkababa umano ng katawan doon sa kalsada, hinila ito ng sospek papunta nga sa gilid. Well, mabalik naman tayo doon sa blue towel na nakuha nga doon din sa crime scene. Matapos niyang dalhin sa laboratorio ito, alam nyo, napag-alaman na hindi lang pala bahid ng dugo yung nandoon. Mayroon ding ilang mga buhok ng tao, may bulbul pa ngang kasama at balahibo ng aso. Lahat ng ito nga, bahagi ngayon ng mga ebidensya na posibleng magturo kung sino itong salarin sa kasong ito. Posibleng yung buhok at bulbul ay galing nga sa sospek na may aso kaya nga may balahibo doon. Ayon sa medical report naman nitong si Tanya, ay may tama umano siya sa ulo. Ibig sabihin, pinalo umano siya ng kung anumang matigas nga na bagay. Pero hindi umano ito yung sanhi ng kanyang kamatayan. Namatay siya dahil nga sa strangulation o pananakal. Kumpirmado rin na pinagsamantalahan nga nitong sospek itong si Tanya. Nakakuha pa nga sila ng mga similya sa loob nitong kanyang. Well, kung ngayon nga ito nangyari sa USA, alam nyo, napakadaling matukoy ng suspect nito through DNA analysis. Pero syempre, 1985 ito at sa mga panahong yun, hindi pa naiimbento yung DNA analysis na yan. Well, ang natukoy lang noon ng laboratorio nga dito ay yung blood type syempre nung sample na nakuha nila mula doon nga sa dugo na nasa towel. Type B umano itong suspect. Pero again, sobrang daming type B. Ako nga, type B rin eh. Kaya imposible na matukoy nga yung suspect gamit lang itong kanilang hawak na blood sample ngayon. Ngayon, sa inisyal na investigasyon pa rin, sinubukan nilang ilista syempre lahat ng ilan sa mga posibleng lalaki sa buhay nitong si Tanya na may motibo ngang gawin itong kasong ito. At syempre, alam nyo na, ang pinakaunang naidawit dito ay ang dati niyang kinakasama na tatay nga ng kanilang anak. Walang iba kundi si Tim. Nalaman kasi ng mga otoridad Sa mga kamag-anak ni Tanya, sila yung nagsabi na hindi pala naging maganda itong paghihiwalay nilang dalawa. At ang totoo daw, noong nakikipaghiwalay na nga itong si Tanya dito kay Tim, ayaw daw talagang makipaghiwalay nitong lalaki. Kaso syempre wala siyang magawa dahil ayaw na nga nitong babae sa kanya. At dahil dito nga, posible nga na may motibo itong si Tim para gawin itong krimen sa dati niyang kinakasama. Posible umano na noong bisperas ng bagong taon, sinundan nitong si Tim itong si Tanya at noong mag-isa na nga lang ito, sa kanya ito nilapitan. Posible na ang nangyari nga umano dito, inalok niya itong ihatid pa uwi pero habang nasa daan sila, puwinersa niya itong may mangyari nga sa kanila at nung pumalag nga si Tanya, inauwi ito sa away hanggang sa napaslang na niya nga itong babae. Pero syempre lahat ng mga akusasyon sa kanya, pinabulaanan nitong si Tim. May matibay umano siyang palusot na nasa ibang lugar nga siya sa mga sandaling iyon. Pumayag rin siya noon na kunan niya ng hair samples para nga ikumpara doon sa nakuha nila doon sa blue towel. Eh, di ba may nakuha ring bulbol doon? At base nga sa ginawang analysis dito, hindi nagmatch yung buhok ngayon nitong si Tim sa buhok at bulbol nga na nakuha doon sa crime scene. Hindi nga siya yung suspect dito, ibig sabihin. Ngayon, sa patuloy pa na investigasyon, mahaba-haba pa ito, isang bagong suspect na naman yung kanilang pinangalanan. Siya, si Kurt, yung bartender sa bar kung saan niya huling nakitang buhay itong si Tanya. Nadawit siya sa kaso dahil bukod umano sa shift niya noon sa bar nga noong bisperas ng bagong taon, eh may pinagsamahan din pala sila nitong si Tanya. Matapos ngang makipaghiwalay pala ni Tanya doon kay Tim, nakipag-date siya dito kay Kurt. At dahil na dito, syempre agad na naisama sa listahan itong si Kurt para nga sa questioning. Pero ayon sa kanya, sa araw na iyon, pagkatapos raw ng kanyang shift doon sa bar bandang alas 12 nga nung madaling araw, umalis na nga raw siya agad para pumunta sa isang house party ng kanyang kaibigan. At nung tanungin naman o kumpirmahin ng mga otoridad itong sinasabi niyang house party, eh sinang-ayunan naman ng kanyang mga kaibigan. Pero sabi nila, pumunta nga raw talaga si Kurt doon sa party pero medyo na late nga siya. Well, kung sisilipin, eh posibleng pinaslang nga si Tanya dito sa mga oras na 1:30 hanggang 2:30 ng madaling araw noon. Base kasi sa mga ulat sa kanilang investigasyon, eh huli siyang nakitang buhay sa loob nga ng bar 1:15 nung madaling araw. At matapos noon, eh wala na ngang nakakita sa kanyang lumabas doon sa bar.
Wala ring mga CCTV para nga matukoy yung eksaktong oras ng kanyang pag-alis doon sa lugar. Eh ngayon, kung maaalala naman ninyo, eh diba natagpuan na wala ng buhay itong si Tanya alas 3 ng madaling araw doon sa daan. Alam nyo, sa isang salaysay naman ng pamilya malapit doon sa lugar kung saan natagpuan itong si Tanya, ito panibagong impormasyon. Dumaan pa raw sila ng mga alas 2 ng madaling araw noon doon. Pero wala silang nakitang katawan at sigurado sila na talagang wala pa raw itong katawan doon. Well, ibig sabihin nga nito, sa pagitan nitong 1:30 ng madaling araw hanggang bago mag alas 3 nangyari itong krimen base dito sa mga impormasyong ito. Sa pagitan naman din ng alas 2 hanggang alas 3, posibleng tinapon yung katawan ni Tanya sa lugar dahil alas 2 wala pa raw yung katawan doon at alas 3 nakita na nga yung katawan. At kung titignan nga yung salaysay ni Kurt na alas 12 natapos yung kanyang shift at nakarating siya sa house party bandang mga alas 2 na ng madaling araw, eh talagang pwedeng sabihin na may oras nga siya para gawin itong krimen dahil magkakalapit lang naman itong mga lugar doon, yung bar doon sa house party at yung kalye nga kung saan natagpuan itong si Tanya. At dahil nga dito, itinuloy ng mga otoridad yung investigasyon dito kay Kurt. At ngayon, syempre dahil alam nila na type B yung suspect sa krimeng ito, inalam nila agad itong blood type nitong si Kurt. At buti na lang, eh hindi siya type B dahil alam nyo, kung nagkataon, posible talagang madiin siya sa kasong ito. Matapos ngang hindi mag-match yung blood type niya doon sa nakuha sa crime scene, eh syempre, naalis na rin siya sa listahan ng mga suspect. Sinubukan nga nilang humanap ng iba pang mga posibleng witness para dito sa kasong ito, yung mga nandoon sa malapit sa lugar, pero bigo nga silang makakuha. Masyado rin kasing mahirap na matukoy nga yung suspect base dito nga sa napakalimitadong impormasyon na mayroon na lamang sila bukod sa type B nga itong salarin. Isa pang bagay na posible ring maging lead nila para matukoy nga yung salarin ay nakatira ito malapit nga sa kung saan natagpuan yung mismong katawan umano. Nasa dulo kasi ng isang subdivision itong lugar nga kung saan tinapon itong si Tanya. Well, hinala ng mga otoridad dito, imposible na mapunta nga doon ng isang hindi pamilyar na tao na may sakay nga na katawan ng babae sa likod ng kotse. Kung sakaling hindi man raw taga roon itong suspect mismo, sigurado na pamilyar umano siya doon sa lugar dahil napakalakas naman ang loob niya na pumunta doon. Pero sa dami ng mga residente roon, di ba, eh sino namang sisimulan nilang imbestigahan? Eh hindi rin naman pwede na kunan silang lahat ng blood sample nga para sa typing. Alam nyo, mapapadali sana umano itong pagtukoy nga dito sa suspect kung may makapagtuturo ng kung sino nga yung mga huling nakasama ni Tanya ilang oras man lang bago nga siya pumanaw. Kaso ni isang testigo nga ay walang lumutang. Ni wala ngang nakakita noon na may kasamang lalaki itong si Tanya nung gabi nga na mawala siya. Dahil nga dito sa mga sirkumstansyang ito ngayon ng krimen, lahat nga ng mga investigasyon ng mga otoridad nauwi nga sa wala. Sa madaling sabi, hindi nila mapausad itong krimen na ito. Hanggang sa lumipas na nga ang mga taon na nanatiling tulog itong kaso. Samantala, si Timothy naman, yung anak, 1.5 taon lang nung maiwan nga ni Tanya, pinalaki na nung kanyang tatay dahil syempre wala nang mag-aalaga. Pinalabas nila ngayon na namatay na lang sa aksidente yung kanyang nanay para hindi nga siya ganun masaktan. 14 na taon na nga siya nung madiscover niya yung tunay na nangyari sa kanyang ina. Di ba kung iisipin mo talagang nakakalungkot? Sobra, dahil sa isang hayop na lalaking ito, isang bata yung lumaki na walang ina. Ngayon, fast forward tayo, year 2000, nang muli nang buksan na itong kaso. Kung titignan nyo, 15 taon na nga yung nakalipas dyan mula nung mangyari yung krimen. May development noon na nangyari sa siyensya nga para tukuyin ang DNA. Kaya naman muli nilang binalikan yung blood sample mula nga doon sa blue towel na maayos namang napreserba. Ngayon, sinubukan nilang muling i-match nga itong DNA sa database na hawak na ngayon ng FBI. Baka sakali kasi na may mag-match nga doon. Pero sa kasamaang palad, talagang mailap talaga eh. Hindi nag-match itong DNA sa kahit na sino nga doon sa hawak nilang database. Eh akala nila malulutas na noon yung kaso pero ayun nga, hindi pa rin pala. Kaya naman, lumipas muli ang mga taon na tila nabaon na nga sa limot talaga itong kaso ni Tanya. Yung anak niya si Timothy noon eh higit 30 taon na. Biruin nyo, nalagpasan na niya yung edad ng kanyang ina nung ito nga ay pumanaw. Dito nga sa mga sandaling ito eh talagang akala nila wala na, hindi na matatapos itong kaso ni Tanya, hindi na matutuldukan pa. Pero noong 2018, 33 taon matapos nga mangyari itong krimen, eh muling nabuksan itong kaso. May isang journalist kasi na nagkaroon nga ng interes para dito. Well, hindi man siya detective pero sumusulat siya tungkol sa ganitong mga kaso kaya nga naging interesado siya dito sa kaso ni Tanya na higit 30 taon na ngang naiwang nakatiwangwang. Well, dahil sa kanya, alam nyo, ay muling nagising itong kasong ito. Sumulat siya ng artikulo nga tungkol sa misteryosong kaso nitong si Tanya kaya naman sumikat muli ito sa madla. At dahil malayong mas advanced na nga ngayon itong teknolohiya mula nga nung mangyari yung krimen, eh may mga bagong discovery ulit ngayon na sa tingin niya magagamit niya para maibigay na yung hustisya sa wakas dito kay Tanya. Ngayon taong 2019 niya, ilumapit siya dito sa isang grupo na tinatawag na Parabon. Ito yung mga espesyalista sa tinatawag na genetic genealogy. Well, ibig sabihin, gamit lang yung DNA umano. Hindi ako scientist kaya ganito yung pagkaintindi ko dito. Matutukoy na raw nila gamit yung DNA lamang yung mga kamag-anak ng isang tao. Kaya ibig sabihin nito, parang ganito, kahit isa lang sa kamag-anak mo yung may sample sa kanilang database, matutukoy na nila kung sino yung nagmamay-ari ng DNA kahit hindi yung mismong taong may-ari ng DNA yung nasa database, eh pwedeng gamitin to. Ganon ito kaganda. Malayong mas epektibo ito kung iisipin nyo sa ginamit ng FBI noong 2000 nga na may mga sample lang ng DNA, syempre mula doon sa mga kriminal na nasa record nila. Madaling takasan yon dahil kung iisipin nyo, eh kung hindi pa nakulong, paano kung hindi pa nakulong itong taong hinahanap dito, eh malamang, di ba, wala pa siyang record sa database ng FBI. Well, sa kasong ito nga, ganun yung posibleng nangyari. Kaya ang pinakamalaking advantage talaga nito, bukod sa mas advanced ito, eh di hamak din na mas maraming DNA sample sa database nitong Parabon nga dahil bukas rin pala ito sa publiko. Ibig sabihin niyan, eh kahit sinong tao pwedeng mag-upload ng kanilang DNA doon para malaman nila, para matukoy nila, mahanap nila kung sino yung kanilang mga kamag-anak, kahit pa maging mga ninuno nila sa angkan. Ganun kaganda ito, di ba? Napaka-cool. Sana may ganito rin tayo dito. Well, hindi ko alam. Hindi ko alam, baka meron na pala, hindi lang ako aware. Well, matapos nga nilang isalang doon yung DNA sample na nakuha nila ngayon doon sa crime scene taong 1985 pa, buti talaga na preserba. Natukoy nila ngayon ang isang lalaki na sa mga sandaling iyon ay posible umano na gumawa nga ng krimen. It was February 2020 nung pinangalanan nila ang taong itinuro ng DNA sample. Siya nga, ito na, si Daniel Wells, 57 taong gulang noong 2020. At ibig sabihin nito, kung babalikan nyo, 22 taong gulang pa lamang siya noong 1985. Halos kaedad niya nga itong si Tanya. Nakatira umano siya noon noong 1919. At noong 1985 nga, eh nakatira umano siya noon sa mismong syudad kung saan niya pinaslang itong si Tanya. Well, in fact, at hanggang noong 2020 pala, doon pa rin siya nakatira. Pero noon may kasama na siyang pamilya na noon nga syempre walang kamalay-malay dito sa kanyang nakaraan. Grabe no, napakagaling nitong teknolohiya nila. Pero syempre, ngayon ang problema dito ay kailangan nilang kumuha pa rin ng ebidensya at mas patibayin pa itong kaso. Ngayon, para mas maging matibay pa ngayong ebidensya laban dito sa salarin na natukoy na, eh kailangan pa rin nilang makunan siya ng DNA para kumbaga tuwirang ikumpara itong DNA sample na nakuha nga mula doon sa blue towel dito sa DNA niya talaga. Kaya naman sinimulan na nila na buntutan niya itong taong ito.
Hanggang sa isang araw, natiyempuhan nila itong si Daniel na naninigarilyo. Well, pagkaitsa niya doon niya sa upos, kinuha ito ng mga otoridad para nga makakuha ng DNA sample mula nga sa kanyang laway. Kaya ayon, sa wakas, nakakuha na sila ng sample na magagamit para sa investigasyon. Ngayon, ikinumpara muli nila itong DNA niya mula nga doon sa upos ng sigarilyo niya at yung DNA na nakuha mula doon sa blood sample nga nasa towel. At finally, grabe, after more than 35 years, wala nang kaduda-duda talaga, tukoy na itong salarin. 100% match na match yung DNA. Ibig sabihin, yung may-ari ng laway ng sample at yung may-ari ng dugo ay iisang tao. Wala na siyang takas dito. Si Daniel nga yung naging salarin at ang tao nga hinahanap nila sa loob ng higit 30 taon na ay itong si Daniel nga. Noon din, agad-agad inaresto ng mga otoridad itong walang kamalay-malay na si Daniel noon. Well, syempre hindi niya maisip na after 30 years, hahabulin pa siya nung ginawa niya. Akala niya talaga nakatakas na siya sa ginawa niya noong 1985. Pero sabi nga nila, diba, walang lihim na hindi nabubunyag. Alam niyo, nung una, ayaw pa niyang umamin sa kaso. Pero syempre dahil DNA sample na to, it's a full proof thing, kumbaga, wala siyang takas dito sa kasong ito. At kung hindi man siya aamin sa kaso, mangyayari mas lalong bibigat lang yung kanyang sentensya. Kaya naman dahil dito napilitan nga siyang kumanta. Umamin siya sa kaso na nangyari noong madaling araw ng January 1, 1985 at ayon sa kanyang salaysay, ganito umano yung nangyari. Ayon dito nga kay Daniel, nakilala niya raw noon sa bar si Tanya dahil nga naghahanap ito ng masasakyan nga pauwi. Nagpresenta umano siya na ihatid nga itong babae. Pero bago umano umuwi, dumiretso muna sila sa bahay nitong si Daniel kung saan nga natuloy umano yung inuman nila hanggang sa may nangyari na nga umano sa kanila. Pero nung ihahatid na raw niya itong si Tanya, ay bigla silang nagkaroon umano ng pagtatalo hanggang sa hindi niya nga namalayan nahampas niya o napukpok niya umano ng kahoy itong babae. At noon, sa mga sandaling yun, aksidente niya umano itong napatay. Ganun daw yung nangyari. Sa sobrang panik naman niya umano, iniwan niya na nga yung katawan ng babae kung saan ito nadiskubre nga kalaunan. E paano naman yung balahibo ng aso, diba yun na nakita doon niya sa towel? Well, ayon dito nga kay Daniel, yung balahibo na nakita nga doon sa towel ay dahil may black na labrador umano na aso yung kanyang roommate noon. Well, alam nyo, kung titignan naman sa unang dinig, mukhang kapani-paniwala itong kanyang kwento, pero kung napansin nyo, may ilang mga hindi tugma dito sa mga nauna nang nakitang ebidensya. Una, Base nga sa laboratory na sumuri nga kay Tanya, sakal nga at hindi hampas sa ulo yung kanyang ikinamatay noon. Well, totoo na may tama talaga sa ulo si Tanya pero hindi nga yun yung talagang sanhi ng kanyang pagpanaw. At pangalawa dito, imposible yung sinasabi niyang nag-ana-ana sila ni Tanya tapos bigla silang nagtalo na sa sobrang lala nga ay napatay niya umano ito. Alam niyo, ibig sabihin lang nito, sinusubukan nitong taong to na muling takasan yung kanyang ginawa 35 years ago. Pero malas siya ngayon. Talagang wala na siyang kawala dito. Well, meron pa rin pala. Malungkot na balita ito dahil alam nyo, 2 linggo lang matapos siyang mabilanggo, natagpuan na siyang walang buhay sa loob ng kanyang selda. Hindi niya man lang pinagbayaran yung kanyang perwisyo ng binigay sa mga naulila itong si Tanya, lalo na kay Timothy na lumaking walang ina nga dahil dito sa kanyang ginawa. Sa sobrang kaduwagan nitong taong to, pinili niyang kunin yung sarili niyang buhay kaysa pagbayaran niya yung kanyang ginawa. Samantala, syempre, mabalik tayo sa mga otoridad dahil hindi pa natin alam kung ano nga yung posibleng teorya talaga na nangyari dito sa kaso. Ngayon na, pinagtagpi-tagpi nila yung putol-putol o may mga ilan naman sigurong tama dito sa kwento ni Daniel, pero mas marami ang kasinungalingan doon nga sa nakuha nilang ebidensya dati at ganito nga yung lumabas na senaryo na nangyari noong January 1 ng 1985. Sa araw din umano na yon, nagpresenta nga talaga itong si Daniel na ihatid si Tanya matapos niyang malaman na naghahanap nga ito ng masasakyan. Check umano yon. Pero habang nasa daan umano sila ay ang nangyari, puwersahan niyang binastos nga itong si Tanya. Kaya pumalag syempre si Tanya sa kanya. Kaya ayun, nahampas umano ni Daniel ng matigas na bagay para nga mawalan ito ng malay. At nung ma-realize niya siguro na buhay pa nga ito, sa kanya nga tinuluyan gamit ang pananakala. Pagkatapos niya nga gawin dito yung gusto niya nga, iniwan na nga niya ito sa bakanteng lote kung saan ito natagpuan. Grabe no, isipin nyo, 35 years. 35 years. Sobrang sakit nito sa pamilya. Pero ang magandang nangyari naman dito kung titignan nyo, kahit na umabot ito ng 35 years bago ito nalutas, eh kahit paano diba sa huli, nagkaroon pa rin ng closure. Kumbaga, napagbayad pa rin yung suspect. Well, hindi man siya direktang napakulungan ng matagal, eh at least napangalanan siya at nalaman yung tunay na nangyari. Malaking bagay pa rin ito para doon nga sa mga naulila ni Tanya.
Great, worked hard, and loved you like No, nothing else.
And with that, alam ko naging mahaba na naman yung usapan natin pero sana ay nagustuhan nyo itong ating kwentuhan. Ngayon, sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, ay mag-subscribe na nga kayo dito para sa mga susunod. Maging updated pa kayo sa mga susunod nating kwentuhan. Muli po ay maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Muli, see you next time. Goodbye.